Okay? Is that okay? Okay.
Hindi pwede.
So, so mga kasenyor, ito kami ngayon sa fourth Global uh, Laurean Reunion na kuwan ito. Uh, mga Taga-Laur itong mga ando dito. So, bali si Perdi ang uh, dito, Gamboa ang uh, nag uh, kuwan ito. Kaya bali siya nagtatag. Mga hindi ko nakilala yung mga iba dahil mga ano, mga ba, mga bata yung iba nito. Sa loob. Ano yung loob. So ayan mga kasenyor, nandito kami sa loob ngayon ng uh, kwan, uh, venue ng ang uh, fourth Global uh, Laurean uh, Reunion. Ito yung isa naming uh, kababayan na uh, siya namamahala rito sa kwan ngayon. The music. May iba nila Perde.
Ako lang. Saka yung anak ko, saka may isa si Joseph na Dayaw.
Ah, ikaw lang. Oh.
Tapos may batang taga-U S.
Ayun, okay yun.
Nakakanta.
<laughs> Ng paningning. Mga, kumusta? Ito yung mga kababayan, mga kaeskwela ko sila.
Boy, ano po?
Boy Villaroman.
Ay,
Ha?
Asan ang pamilya mo?
Ando, ando doon kami.
Nandun kayo sa malayo.
Oo.
Ang, ang, kasama mo ba yung wife mo?
Oh, kumusta? Oo, tsaka yun.
Hindi ka, mami.
Oo, ayan.
Oh, let's meet the wife.
Oo.
Kapatid po ni Tito Orson?
Oo, ako panganay.
Ah! <laughs>
Oo.
Meetin natin yung wife niya. Di pa natin nakikita yung kanya.
Kumusta? Ah, Lili, Liling, oh, di fiesta ba?
Pamangkin ako ni... Oo, oo, di Fiesta.
Oo, oo.
Let's meet the family.
Ito asawa ko po. <laughs> Si Rosmer.
Oo. Oh, kumusta?
<laughs> Boy, kapatid ni Tito Orson.
Mabuti. Tara. Ayan, makikita ka sa...
Ay, hindi na ako sanay lumakad ng mataas ang sapatos.
<laughs> Yung mga ito, ito yung uh, kaeskwela ko talaga. Ito, kamag-anak ko pa.
Ah, sinabi mo?
Oo. <laughs>
Aray, no. Kailangan nakain mo ako.
Kamada pa.
<laughs>
<laughs> Mureng, ito na si Ningning.
Ay!
Ah, ah, si si Baby, si Ate Baby.
Hello!
Ito si Lilin di Fiesta.
Baby! I don't, I don't know if they remember.
Mm.
Baby.
Kapatid mo ba to?
Ba, mas matanda.
Oh, this is your wife.
<laughs>
Hi!
Ito yung anak ko. Ayan naman yung isa panganay ko, si Warren.
Panganay mo yun.
Ayan naman yung bayaw ko.
Oh, bayaw mo. Ito.
Oh, yung asawa ng bayaw ko, yon.
Oo.
Tapos yun yung manugang namin.
Manugang mo. Ito, anak mo.
Oh.
Dalawa lang.
Eri yung isa. I will say hi.
Oo, ito.
Hi, Will. Say hi.
<laughs>
Nice meeting you.
Hello.
Buti nagkita-kita din tayo dito. First time namin dito eh, hindi pa pinap...
Eh si si Ate Lube, asan?
Ah, hindi kasi this is resting.
Oh.
Eh, madaming walking, kaya hindi na namin sinama.
Oh. Eh, saan kayo nakatuloy?
Sila, sa sister niya.
Ah, sa, ah, kila Lerma.
Yung anak ni Ate Emang.
Oo.
Oo.
<laughs>
Saka na lang kami nag-stay.
Kilala, kakilala.
Kanina, galing Ah, kilala niya si Lerma. Ate Itang.
Kailan pa kayo dumating?
Wednesday. Wednesday.
Oh, hindi kasi kila Orson kami, pupuntang araw kayo doon kila Bole.
Hindi kayo nagpunta. Ang dami-daming pagkaan kila Boli.
Oo.
Kanina.
Ay, ma, eh, busy rin kasi kami.
Oo. Oh, oh.
Ay, si nanay eh, sa Leonardo.
Tiga Laur ka ba?
Kami sa Laur nung araw.
Natatandaan ko po siya.
Na, nagtira
Nag-aral, nag-aral.
Ah, nagtira kayo doon?
nagtrabaho ako sa Pagoma.
Ha?
No, hindi ka. Pwede sa Ate, Ate Elma.
Ah, gano'n?
Ate Elma.
Ate, oh, si ate.
Pagka lumilipat tayo, kasama natin siya.
Oo.
Niloloko pa lang namin kayo noon.
Ah.
Kaya, kaya natatandaan ko.
Oh, see?
I don't remember.
Ang, ang naalala ko si ano, si naiwan, si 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 madalas, madalas yun pagkahapon.
Si Ate Luzbe. Marami din ang uh, nagpunta dito sa Fourth uh, Global uh, Laurean Reunion at madami na rin akong hindi kilala. Karamihan kasi sa mga nagsi-attend ay mga bata. Uh, iilan na lang ang matatanda. At siguro baka isa na ako sa pinakamatanda sa mga nagsi-attend.
Yan ang mga, mga kalapit bahay namin sa Laur. Sila
Yes.
Remy, okay.
Ayun po.
Oh.
Eh, magkalapit pala tayo eh.
Oh, ayan, doon lang kayo. Ito yung mag-asawa.
nineteen, nineteen ano ba sila?
Mm.
eighty-six ano? Oo, tama. Sabi ko sa'yo, dalawang taon siya nung umalis kami doon eh.
Oh, sige.
Ito, puro mga kakilala namin yung ano.
Ah.
Diyan ako kanina eh.
Dito na lang tayo. Dito.
Kami. Ang malik.
Ano? Sa kuya Pre. Oo, misis ko. Ito kami. Kapatid ni Nanay.
Baka
Ah. Saan kayo dumating?
May ano dito yan? Nandito na rin.
Dito na rin.
Lolo.
So, partner.
To formally start our fourth Global Laurean uh, Gala Night, uh, may we request everyone to please rise for the opening prayer to be led by Ma'am Carmelita Martinez.
Dasalin natin ng taimtim ang panalangin ng Ama sa langit. Hawak kamay, all Laurians. Pwede po ba tayo maghawak kamay? At taimtim natin dasalin. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory be to the Father, Son, and to the Holy Spirit. Amen. And for all the Laurians, let God be the center of our life. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy
After table twenty-five and twenty-six, table three.
Okay? Is that okay? Okay.
Table sixteen and seventeen.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna Do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.